Hello mga ka-farmers, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, for today's activity po ay bali magra-graft po tayo ng lemon. So bali top grafting po ang gagawin natin.
Paano nga ba mag-graft para one hundred percent successful siya?
Nakuha lang naman yata kasi yan.
So first is i-prepare po ang mga kakailanganin na mga gamit gaya ng scion, rootstock, and of course yung mga grafting knife, tape, at ice bag. So ayan, itrim lang po natin yung scion. Yung scion po pala is galing sa, uh, lemon tree na namumunga na. Yan po, tanggalin lang po natin yung mga dahon. So, ikat po natin siya pa letter V. Yan po. Yan, kabilaan po. So, ito naman po yung ating rootstock. So, ikakat natin siya. Yan, ganyan. At tanggalin din natin yung mga sanga niya. So, ayan. So, ikat natin sa gitna. So, ayan na po. So, insert na po natin yung scion. Be sure po na intact po sila. Hindi po siya gagalaw. So, yan. Ite-tape na po natin. So, ang pag-tape po natin is from dun sa baba ng letter V, uh, pataas. Yan. And then, pababa.
Dapat po pala yung scion at saka yung rootstock ay compatible po. Dapat same size sila ng stem. So, ayan po. And then, ikat na po natin yung tape. Ayan po. Yan, kuberan po natin siya gamit ang ice bag. Ganyan lang po, and then itali sa baba para hindi siya mabasa. So, after forty-five days po, ito na po siya. Successful na po. So, tatanggalin na po natin yung tape niya.
Oh. After forty-five days, ito na po yung kinalabasan ng mga sanga niya. Oh, malalaki na. Opo. <laughs> Oh, dito po dinugtong. Oh, ayan. Oh, saka itong mga sanga niya.
Ano yung kwan? Ano yung puno? Ano yung dinugtong mo?
Oh,
Lemon.
lemon.
Lemon, tapos dinugtungan din ng lemon na yung, yung sayon ay kinuha sa lemon din na namumunga na.
Para mabilis mamunga.
Ito na sila, ang lalaki na ng sanga. So hanggang dito na lamang po. Thank you for watching. Please subscribe. Bye-bye!